Gusto mo bang laging magkakaroon ng pera? Gusto mo bang laging swertihin sa pera? Kung ikaw ay isang mananaya, itry mo po ang paraan na ito. Isang napakabisang paraan upang mag-attract ng pera. Hindi lang po ito uh, pampaswerte sa mga manunugal or uh, mga naglalaro ng lotto. Ito po ay pampaswerte din ito sa lahat po na klase po na may mga negosyo. Pwede kang gumawa nito kung mayroong online business po kayo at kung may trabaho kayo, pwede mo rin itong gawin. At pwede mo rin itong gawing pampaswerte sa iyong mga sari-sari store, kahit ano po. At kailangan lamang mga kaswerte, pag ito'y ginawa mo, one hundred percent ikaw ay naniniwala sa pampaswerte. Gusto mo bang laging swertihin pagdating po sa pera? Kung ikaw ay may problema sa ngayon, gusto mo bang makalabas sa ganong sitwasyon? I-try pa ninyo ang paraan na ito. At kung ikaw man ay may, may mga problema na dapat agad-agad, gusto mo agarang solusyon, and then uh, gusto mong magkaroon ka agad ng sagot sa iyong mga wishes or kahilingan, kung may mga pangarap ka sa buhay and then hindi pa siya natupad, itry po ninyo ang paraan na ito. Ang kailangan lang, pag ito po ay ginawa mo one hundred percent po, and ikaw ay naniniwala na ito po ay magdala po ng swerte sa inyo, na sa pamamagitan po nito, kung ano man ang iyong uh, kahilingan, ibibigay po sa inyo sa ating mahal na Panginoon. Positive mga kaswerte ko, upang uh, magkaroon ka ng connection sa universe. And then, magulat ka na lang sa resulta nito. Once na ito po ay uh, gagawin mo, positive lang, kung ano yung kahilingan mo, ibibigay sa iyo. And then, ang i-ready mo po mga kaswerte ko, ang tubig. Sa tubig naman, ito po ang ating tubig. So, pwede po kayong gumamit ng tubig ulan kung mayroon po kayong tubig ulan dyan. And then, pwede rin kayong gumamit ng tubig po sa batis kung may tubig batis kayo. Kung wala naman po, uh, tubig po sa pusit natin or sa gripo natin, pwede na po, pwede na rin yan. And then, kailangan din natin ang bulak. And then guys, ang una mong gagawin dito guys, Uh, umupo po kayo na nakaharap sa bandang silangan. And then kung mayroon kayong Chinese insenso, magsindi po kayo ng Chinese insenso. Kasi po ang Chinese insenso, isa din itong napakaganda pong pampaswerte po. Nag-attract po ito ng positive na enerhiya. So ayan po guys, ang una mong gagawin dito, kumuha po kayo ng asin. Sa asin naman po, um, kahit anong klase na asin. So ito po ang ating gagamitin ngayon. Ito yung asin na ginagamit po natin pagluluto sa kusina natin. And then, uh, guys, kung gumawa po kayo ng pampaswerte, isiparit po ninyo yung asin na para sa pampaswerte lang talaga. And then, isiparit mo rin yung asin na para po sa pagluluto, okay? So, ayan, kumuha lang po tayo ng ganyan kadami, guys.
Ganito po kadami. Ayan, ihulog mo lang siya dyan. And then, ang susunod na uh, ilagay mo po ang ating bulak. Ito po guys, ang tubig at saka ang asin, ito po ay napakaganda po na pampaswerte po ito. Talagang pag ang pera kasi nito, ang tubig kasi ay magiging magaan po ang daloy ng pera. And then, ang, ang asin, kontra usog, kontra malas, ng taboy kamalasan, and then pag-attract po ng positive na enerhiya, and then swerte din. Tested and proven na po ang asin. And then guys, kailangan din natin ang pito po na uh, bulak. So, pito po. Uh, kung magtanong po kayo bakit kailangan yung pito na bulak, yan, ilagay lang natin dyan. Guys, ang bulak po, ito po ay nagdadala po ito ng magiging magaan po ang pasok ng pera, no? So, pito lang po na balls na bulak po, no? Ilagay mo lang siya ng ganyan. And then, ang next po, kumuha po kayo ng buo po na dahon ng laurel. So, mayroon tayo ditong buo na dahon ng laurel. Ito po. Ito, buo siya. So, isang piraso lang po na buo na dahon ng laurel. So, ang gagawin mo po dito mga kaswerte ko, huwag mo munang ilagay dito ang dahon ng laurel. Ito, hawakan mo muna ito and then ilapit mo po sa iyong bibig. And then mga kaswerte ko, um, kung ano yung i-manifest mo dito, yun po ang iisipin mo, okay? Baga sa ano yung, halimbawa, gusto mong gagamitin mo po ito para nag-wish ka na uh, mananalo ka sa lotto upang uh, magkaroon ka ng biglaang pera, yung mga ganyan po. So, ang focus mo po doon po, naka, naka-focus ka doon. Yung isip mo doon po, naka-focus. And then, mga kaswerte ko, mag-inhale, exhale muna kayo. And then, pagkatapos mong nag-inhale, exhale, pagkatapos po, uh, ilapit mo po ito sa iyong bibig. Again guys, uh, para lalo siyang, uh, lalong mabisa itong gagawin mong kahilingan, uh, banggitin po ninyo ang iyong pangalan ng seven times. Seven times po guys. Balik-balik mo banggitin yung tunay mo na pangalan ng seven times. And then after mong nabanggit ang iyong pangalan, um, next po yung kahilingan mo po. So ilapit mo po ito sa bibig mo and then banggitin mo po, magdala ka sa akin ng swerteng tuloy-tuloy, magiging magaan ang pasok ng pera sa amin. And then lahat naming mga pangarap sa buhay magkaroon ng katuparan. I claim it, I claim it. Lahat ng pangarap namin, pamilya, magkaroon kami ng kung ano yung mga pangarap niyo sa buhay. Kung may mga utang po kayo, pwede mong isama po. Makakabayad ako sa lahat kong mga pagkakautang ng mabilis. I claim it, I claim it na mananalo ako sa lotto. I claim it, I claim it. Ayan. Pagkatapos niyan mga kaswerte ko, ito po, ilagay mo siya diyan sa loob. Ganyan.
Tayo mo lang siya ng pagganyan mga kaswerte. Tayo lang. And then, ito po mga kaswerte ko, ilagay mo po ito doon po sa iyong altar kung may altar po kayo. And then, sa bandang silangan po ng iyong bahay. Kasi po, pag once po sa bandang silangan, ito ay magbi- magbibigay ito sa iyo ng uh, tuloy-tuloy po. Magbibigay ito ng, yung mag, parang nag-attract po ito ng swerte sa inyo. Nag-attract po ito ng pera. Kaya napakaganda nito sa bandang silangan po ng iyong bahay. Kung wala po kayong mapaglagyan sa bandang silangan, pwede po sa sala, pwede po ito sa kwarto ninyo. Basta nasa pwesto po sa iyong bahay na nasa bandang silangan po. And then, pwede mo rin ito ilagay mga kaswerte ko doon po sa center, sentro po sa iyong main door. Kung mayroon kayong mapaglagyan dyan, kung may altar kayo, pwede mong ilagay doon sa altar. And then, ang pagpalit po nito mga kaswerte ko, pag sa tingin mo po medyo madumi na po siya, palitan mo siya kaagad. And then, ang bulak po, ito po guys, ang bulak, kunin mo lang siya, pati yung dahon ng laurel, and then, balutin mo siya ng plastic cellophane, then itapon mo siya sa uh, basurahan. And then, ang itong asin, doon sa lababuhan po, ipasok mo siya, di, o ilab, i, i, ibuhos mo doon sa lababuhan. And then, uh, pagkatapos mong nabuhos sa lababuhan, buhusan mo ng maraming tubig, no? And then, gumawa ka ng panibago. Ito po mga kaswerte ko, isang napakabisang paraan upang uulanin ka ng swerte. Asahan mo mga kaswerte ko, pagta- pagkatapos mong nagawa ito, unexpected na mga pera po darating sa inyo. And then, magkakaroon kayo ng sorpresa na hindi ninyo inaasahan. Magbabago talaga ang iyong takbo ng buhay. Maraming salamat sa inyo lahat mga kaswerte ko at huwag po kayong mag-alala kung medyo halimbawa hindi pa dumating agad sa inyo, tuloy lang po. Think positive para makamit mo ang iyong pangarap sa buhay. Maraming salamat po. Good luck sa inyo lahat mga kaswerte.